<clears throat> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alam niyo po, bakit kaming mga Muslim ay hindi masyadong, kumbaga wala ka nababalitaan na yung nagpapakamatay, na nagbibigti, nagsusuicide. Bakit nga ba? At ang maraming gumagawa niyan ay hindi po Muslim. Alam niyo kung bakit? Kasi po sa Islam, mahigpit pong ipinagbabawal na patayin ang sarili. Yan po ang una. Kasi kung pinatay mo yung sarili mo, kung ano man yung ginamit mo sa pagpatay mo sa sarili mo, uminom ka ng lason, ulit-ulitin mo yan sa impyerno. Kung sinaksak mo sarili mo, uulit-ulitin mong sasaksakin ang sarili mo. Yan po ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung binigti mo yung sarili mo, uulit-ulitin mo yung ibibigti yung sarili mo. Kung naglaslas ka, gagawin mo rin yan sa sarili mo sa impyerno. Subhanallah. Kasi kabilang po sa amin, sa paniniwala namin, ang tanggapin namin ang takda. Kung ano po yung itinakda sa amin, tatanggapin namin. Tanggap namin kung nabankrupt kami, kung hiniwalayan ng asawa, nawala ng pera, nawala ng trabaho, tinatanggap po ng isang Muslim na mananampalataya yan. Kaya naman, ano man ang mangyayari sa buhay namin, kaya bilang isang Muslim, tanggapin mo. Kasi maaaring kung ano man nawala sa'yo, papalitan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Man taraka shay'an, awwadahu Allahu khairan minhu. Ano man nawala sa'yo, papalitan sa'yo ng Allah yan na mas mainam pa kaysa sa nawala sa'yo. Kaya naman, bilang isang Muslim, hindi ka dapat nagbibigti, hindi ka dapat sumusuko. Kung ano man ang pagsubok na darating sa'yo, dapat magsabar ka kasi papalitan sa'yo ng Allah yan. Kaya kamangha-mangha ang mananampalataya, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair. Nakakamangha ang mananampalataya na lahat ng nangyayari sa buhay niya puro kabutihan. In asabahu sarra shakar fakana khairan lahu, wa in asabahu darra sabar fakana khairan lahu, wala yakunu dhalika illa lil mu'min. Pag dumating sa kanya biyaya, nagpapasalamat kahit konti ang biyaya niya. Pag dumating ang pagsubok, nagsasabar. Namatayan ng anak, nawala ng asawa, hiniwalayan, nagsasabar. Kasi alam niya lahat ay pagsubok lang sa kanya ng Allah at alam niya na papalitan sa kanya ng Allah kung ano man ang nawala sa kanya. Kaya dapat hindi ka sumusuko. Yan ang tunay na Muslim. Yan ang tunay na mananampalatayang Muslim, hindi nagpapakamatay, hindi nagbibigti, hindi sumusuko. Dahil ang sumusuko lang ay hindi Muslim. Yan ang sabi ng Allah, la ya'asu min rawhillahi illal qawmul kafirun. Walang sumusuko maliban sa mga hindi Muslim lang. So ito lang po ang konting payo. Yan po ang paniniwala namin sa Islam. Naniniwala po kami sa takda, mabuti man o masama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.